Private plane bumagsak sa bahagi ng Ampatuan, Maguindanao del Sur. Isang private plane na mayroong body number na N three four nine C A bumagsak sa bahagi ng Barangay Malatimon, Ampatuan, Maguindanao del Sur noong Huwebes, February six, twenty twenty-five. Sa inisyal na ulat, dalawang katawan ng lalaki ang natagpuan na pinaniniwalang sakay ng eroplano. Nang dahil sa pagbagsak ng eroplano ay isang kalabaw ang nahulugan. Sa tindi ng pagbagsak nito ay naputol ang nguso ng kalabaw. Dahil sa sinapit ng kalabaw ay kinatay na ito ng mga residente dahil sa tindi ng sugat na nangyari at hindi maranasan ng kalabaw ang sakit na dinanas. Ayon sa ulat ay isang surveillance ang sinagawa ng mga sundalong mga Amerikano. Ano nga ba ang surveillance? Ang surveillance ay ang proseso ng pagmamanman, pagmamasid o pagsubaybay sa isang tao, grupo, lugar o aktibidad upang makakuha ng impormasyon partikular na lugar na kanilang target. Maaari itong gawin gamit ang mga kamera, C C T V, wiretapping, G P S tracking o iba pang teknolohiyang pangmonitor. Ako si J D Mahmoud, nag-uulat.